So good morning mga idol. So Sunday na naman. Ano Sunday ba ngayon? <laughs> Sabado na gabi. <laughs> Alas 12 na, Sunday na. So hindi na kami inaabutan ng sikat ng araw para mag-ride. So mainit. So ito kasama ko si Master Joel.
Hello! Shout out mga tropang PBB biker.
<laughs>
Kaya lang, dadalawa kami rumirimate ngayon. Dahil pa yata ng landas yung iba.
Naiba lang.
Ay, ng ruta pala.
<laughs> Ay wala ruta. Yung iba namin kasama nasa may Santa Rosa yan. Sa Cabuyao. So sa Nuvali na kami mag kita kits. So yun. <laughs> Napakadilim. Wala man naka street light dito. Parang nasa gubat. Uy. So yung mga idol, dito na kami sa Paseo. Ayan. Pupunta na kami ng Nuvali. Kasama. Ayan. Si Bumblebee. Bumble Plat. <laughs>
Pindutin mo yung gulong ko, di mo mapindot.
So yan. Sa munang warm up. So medyo malamig-lamig na dito. So yan yung newbie namin kasama. Ayan. Tulak na. Maaga <laughs> magtutulak. So newbie yan, first time yan dito ba no? No? Ito ang nambudol dito eh. First time sumama, Tagaytay Tagaytay pa. Isa pa nga. Giovanni, isa pa nga. <laughs> Para may truck na. Pang truck yung brake mo. <laughs> Nagigising ka ng mga natutulog. <laughs> Lakas sa busina. Yung brake niya naging busina na.
Huli tayo dyan ng barangay Tanod.
<laughs> So meron kaming newbie kasama. So nabudol ito nung kanyang ano, barkada. <laughs> So sinugod ba naman ng ano? Binudol ba naman sa Tagaytay? <laughs> Kuya, saan na kayo? Nasaan na kayo, kuya? Ha?
Tagaytay.
Tagaytay na.
Ako, Marcos.
Marcos. To 7-Eleven.
Ulit 7-Eleven na kayo.
Ito ang nambudol dito. Eh dito binudol to eh. Oh.
Budol daw.
Ito nambudol eh.
Hindi ako budol.
First ride nila ano ng Tagaytay.
Budol.
Wala. Anong feeling? Anong feeling? Nangangatog ba ang tuhod?
Nangangat na ito.
Ay, itlog. Mag-alala, may tutulak din kita.
Sa kasili.
Kasi
Bagsak na calamba.
So,
Marcos Tagaytay.
almusal.
Bumulusok tayo doon.
Kain-kain muna. Red Horse dyan.
Yan, Red Horse.
Ah, Red Door. Red Door. Red Door yan eh. <laughs> So, dito na kami sa Tagaytay. Ayan. Bili ka ng ano? Mangga. <laughs> So, yan. Pag nakita nyo na yan, maraming bulaklak na yan. Tagaytay na yan. Iba mga prutasan. Ayan. So, mga idol, dito lang kami sa Tagaytay. Yan. Tagaytay. Woo! So, bang! Oh! Malakas ang hangin, malakas ang hangin. So, dito lang kami sa Tagaytay. Uy! <laughs> Ah! <laughs> Madadali na pa ang aking pinagmamalaki ah. <laughs> Uy! Ayan oh.
Good morning, guys.
Gala kayo, gala.
Tagaytay, ano na kami, Tagaytay area na kami.
Baba ng core. Ayan. Taglamig dito, taglamig. Ayan sila. Oh, si Bumblebee oh. Parang pinag-iisipan niyo yata na dito na bumaba ah. Ah. Ala, huwag ka na mahiya. So yun mga idol, dito na kami sa core. Ayan. Wala pang mga tao dito. Kami pa lang din ulit. So yung bago namin, bago na newbie namin oh. Kamusta naman diyan oh? First time dito no?
First time.
First time oh. So second time mo doon ka na daw tao sa Kasili. Ha? Hindi na sa Tagaytay. So Revpal tayo. So first time mo dito, lusong ang una mo. Pero sa next time, ahon. <laughs> So yun. Dito kami sa All is Well. Ayan. So bababa kami ng Dapdap, diretso ng Mayapa. So doon na kami chichibog. Ayan. So yun lang. Bye bye.